Pang butas sa gitna at meron pa yung diamond. Ngayon ay nandito tayo sa bukid mga loves para maglaba ng aking mga panloob. So, libre lang ang tubig dito sa bukid, hindi na kailangan magbayad pa. So, kapag libre ay unlimited. Kaya talagang malilinis talaga na mabuti ang mga damit ko nito. So, syempre, kapag maglalaba tayo, kailangan natin ng bareta. Kaya, inudnurin muna natin ng bareta itong aking damit. So, ito yung aking panloob na napakaganda, manipis, at komportable suotin dahil sa kanipis-kanipisan niya. So, ang susunod natin na lalabhan ay itong paborito kong panloob na meron pang butas sa gitna at meron pa yung diamonds. Pwede mo na yung isangla yan sa pawn shop. Tingnan naman ninyo, meron siyang mga diamonds sa gitna. <laughs> Kapag isinuot mo to, talagang makikiliti ka. At ang susunod natin lalabhan, itong pulang panloob ko na tiyak na magagandahan ka. <laughs> Kasi pulang-pula siya. Pulang-pula katulad ng labi ko. Ang susunod naman, itong kulay yellow at komportable rin itong suotin dahil manipis lang siya at saka cotton. So nakikita naman ninyo, marami siyang butas-butas, kaya aircon ang feeling mo kapag isinuot mo ito. Ang susunod naman nating lalabhan ay itong meron siyang pirata. Yan, nakakatakot yan. Kapag isinuot mo yan, talagang matatakot ang lahat ng mga pirata sa'yo. <laughs> So, pagkatapos kong nudnuran ng mga sabon, ay babanlawan na natin ngayon ang lahat ng aking mga panloob. Isipot lang kayo dyan. Dahil unlimited ang tubig dito, matagal ko talaga siyang binanlawan. Pagkatapos kong kumain na hindi ko na poproblemahin pa kung saan ako iinom dahil maiinom rin tong tubig na nasa tubod ng bukid. Pagkatapos yan ay naghugas rin ako ng aking sarili. At ngayon ay magsasampay na tayo ng aking mga nilaban.
Pagkatapos magsampay, ay mag-relax muna tayo ngayon dito sa aking kawayan na duyan. Yan, napakasarap matulog dyan kasi napaka-presko ng hangin. At pagkatapos kong matulog, ay pumunta na naman ako doon sa sapa para magmuni-muni. Napaka-presko na hangin dito. Talagang mawawala yung mga problema mo kapag nagmuni-muni ka dito mag-isa. Hindi mo na kailangan pa ng kasama dahil marami ka namang kasamang mga insekto na naririnig mo, di ba, sa background, napakaraming insekto dyan. So, hanggang dito na lang mga loves. Sana nag-enjoy kayo sa aking video. Hanggang sa susunod. Babush!